Isang magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo? Ako'y natutuwa na nandito kayo ngayon sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesanteng aklat na isinulat ni Taylor Pearson, ang The End of Jobs, Money, Meaning, and Freedom Without the nine to five. Sa aklat na ito, sinisiyasat ni Pearson ang mga pagbabagong nagaganap sa ating pandaigdigang merkado ng trabaho at kung paano ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at globalisasyon ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad para sa mga negosyante. Isipin mo ang isang masiglang lungsod noong maagang bahagi ng ikadwento siglo. Ang mga pabrika ang puso ng ekonomiya, nagbibigay ng matatag na trabaho sa libu-libong tao. Oo, mahahabang oras ang kanilang ginugugol, pero may kasiguraduhan sa kanilang mga trabaho. Ngayon, lumipat tayo sa ika twenty-one siglo at ang tanawin ay talagang nagbago. Ang automation at artificial intelligence ay unti-unting umuubos ng mga trabahong dati ay ginagawa ng tao. Ang mga pabrika ay pinapatakbo na ng ilang technician na nagmamasid sa mga robot. Dito natin makikilala si John, isang mid-level manager sa isang manufacturing plant. Sa kabila ng kanyang dating seguridad, unti-unti niyang nararamdaman ang banta ng mga makinarya na kanyang tinulungan sa pag-install, kaya't nagdesisyon siyang sumubok ng negosyo gamit ang kanyang kaalaman sa industriya at network. Pero hindi madali ang kanyang paglalakbay. Naranasan niya ang mga hamon ng pinansyal na kawalang katiyakan, matinding kompetisyon, at ang matarik na learning curve ng pagiging negosyante. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, natutunan ni John ang halaga ng kalayaan at kasiyahan na dala ng pagiging sariling boss. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang pagtatapos ng mga tradisyonal na trabaho ay hindi isang sakuna, kundi isang pagkakataon. Isang panawagan ito para sa mga tao na yakapin ang pagbabago, paunlarin ang kanilang mga kasanayan, at kontrolin ang kanilang ekonomiyang kapalaran. Ngunit, hindi lang si John ang may kwento. Isang halimbawa rin si Sarah, isang graphic designer na nagtatrabaho sa isang malaking advertising agency. Sa kabila ng kanyang talento, siya ay nakakaramdam ng pagkabigo sa rigid na corporate structure. Isang araw, natisod siya sa aklat ni Pearson at na-inspire na subukan ang freelancing. Mula sa mga maliliit na proyekto, unti-unti niyang nakilala ang kanyang sarili sa industriya. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang sinuman ay may kakayahang magtagumpay sa bagong ekonomiya sa pamamagitan ng pagyakap sa pagiging negosyante at paggamit ng kanilang natatanging kasanayan. Ngayon, tingnan natin ang globalisasyon. Sa Vietnam, may isang babae na nagngangalang Na. Siya ay matalino at masipag, ngunit ang kanyang buwanang kita ay halos one thousand dollars lamang. Sa kasalukuyan, maraming mga bansa tulad ng India, China at Pilipinas ang nag-aalok ng mga skilled English speakers. Ang outsourcing ay hindi na lamang para sa manufacturing, kundi pati na rin sa mga trabaho na nangangailangan ng mataas na antas ng edukasyon. Sa isang maliit na bayan sa Midwest, ang isang manufacturing plant ay nagsara dahil sa kompetisyon mula sa ibang bansa. Dito natin makikilala si Tom, isang skilled machinist na nagdesisyon na magsimula ng kanyang sariling negosyo sa paggawa ng custom machine parts. Sa kabila ng mga hamon, siya ay nagtagumpay at nagpatuloy sa pag-unlad ng kanyang negosyo. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang globalisasyon ay nagdadala ng mga bagong oportunidad para sa mga handang umangkop at mag-innovate. Ngayon, pag-usapan naman natin ang teknolohiya. Sa isang abalang lungsod, si Sarah, isang bagong graduate, ay nakakahanap ng trabaho sa isang publishing house. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, napansin niya ang pagbaba ng demand para sa printed books. Sa halip na malumbay, nagdesisyon siyang yakapin ang teknolohiyang revolusyon. Nag-enroll siya sa mga online courses at nagsimula ng blog. Ang kanyang kwento ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-adapt at patuloy na pag-aaral sa isang mabilis na nagbabagong mundo. Ngunit, ano ang nangyayari sa mga M B A at J D graduates? Sa kabila ng kanilang mga natapos na degree, marami pa rin ang nahihirapang makahanap ng trabaho. Si Alex, isang M B A graduate, at si Emily, isang J D graduate, ay parehong nahaharap sa hamon ng makahanap ng trabaho. Sa halip na sumuko, nagdesisyon silang mag-aral ng mga bagong kasanayan na mas nauugnay sa kasalukuyang merkado. Ang kanilang kwento ay nagpapakita na ang tradisyonal na landas patungo sa tagumpay ay hindi na kasing maaasahan tulad ng dati. Kailangan nating maging handa na umangkop at matuto ng mga bagong bagay. Tandaan, mahalaga ang pagkilala sa ating mga limitasyon. Si David, isang software developer, ay nagpasya na magsimula ng kanyang sariling tech startup. Ngunit sa kanyang paglalakbay, natutunan niyang hindi sapat ang technical skills lamang. Kailangan niyang makahanap ng co-founder na may kasanayan sa marketing. Ang kwento ni David ay isang paalala na ang pagkilala at pagtanggap sa ating mga limitasyon ay mahalaga sa tagumpay. Ngayon, pag-usapan natin ang pag-usbong ng mga negosyante. Sa kasalukuyan, mas madali nang magsimula ng negosyo kaysa dati. Si Michael, isang consultant, ay nagdesisyon na simulan ang kanyang sariling fitness coaching platform.
Sa kabila ng mga hamon, natutunan niyang ang entrepreneurship ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng magandang ideya, kundi pati na rin sa pag-adapt at pagiging malikhain. Ngunit, huwag tayong maging turkey, huwag tayong maging kampante sa ating mga trabaho. Si Emma, isang accountant, ay nagkaroon ng stable na trabaho, ngunit siya ay nahulog sa bitag ng complacency. Nang siya ay mawala ng trabaho dahil sa automation, natutunan niyang kailangan niyang maging handa sa mga pagbabago. Ang kwento ni Emma ay nagpapakita na dapat tayong maging mapanuri at handa sa mga hindi inaasahang pagbabago. Sa wakas, pag-usapan natin kung paano nagiging mayaman ang mga negosyante. Ang democratization ng mga tool ng produksyon at distribution ay nagbigay daan sa mas maraming tao na magsimula ng negosyo. Si Jane, isang bagong graduate sa marketing, ay nagdesisyon na lumikha ng eco-friendly na produkto. Sa kanyang pagsusumikap at tamang estratehiya, nagtagumpay siya at nakamit ang kayamanan. Sa kabuuan, ang aklat ni Taylor Pearson ay nag-aanyaya sa atin na yakapin ang mga pagbabagong ito. Ang pagtatapos ng tradisyonal na trabaho ay hindi katapusan ng oportunidad. Ito ay isang panawagan para sa atin na maging mapanuri, matuto, at magpatuloy sa pag-usad. Ang entrepreneurship ay hindi lamang para sa mga mayayaman, ito ay para sa lahat na handang magsikap at mangarap. Salamat sa pakikinig at kung nagustuhan ninyo ang aming nilalaman, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang inspirasyon at impormasyon.